Alright, good morning po. Ayan. Ah, update tayo dito sa may ano, sa aming lugar guys. Dito sa may C L E X, puntang C L E X. Ayan. Medyo makulimlim ang panahon. Ayan, medyo makulimlim ang panahon kaya ah, uh, dito muna tayo mag ano, mag-update ng ating uh, ayun oh, merong tumigil dun sa taas oh. Labas. Hindi natin alam, baka nasiraan. Ayan, sa may expressway sa C L E X. Ayan, update, update. Ayan, may bago ng building dito. Medyo, uh, medyo makulimlim, kaya yung mga takot sa ulan. Muna tayong uh, lalabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan. Nabaha yung ano, nabaha yung, to, yung bagong tanim na palay dito. Baha. Sayang naman kung hindi siya makakahinga, oh. Nabaha siya guys, oh. Ayun, may mga tumigil doon na tumirik. Uy, merong ano, merong mga bikers, oh. Bikers! Ayan. Update muna tayo guys. Wala tayong uh, maisip na uh, pwede maging content. Ayan. Kaya dito muna.